Lagi okay, hubble pen, kailan ko yan. Uy! Ay, putan! Ay, sorry. Sorry sa word. Sorry sa word. Titira yan, titira yan. Huli ka, boy! <laughs> Huli ka, boy! Huwag kang hahabol, Kel! Nagagay okay, okay, na oh. ako! <laughs> Wala, nag-aabang! Huwag kang mabul, boy! Boy, di ko ay gawin sa'yo boy. Best friend ako. <laughs> Ang gagawin mo, steal. Ito na. Pasok mo. Ay, nakuha. Ay, ay, nakuha. <laughs> Ganda na ba? Sadali, boss. Sadali, ba? Ayan, ayan, ayan. Angat, angat, angat. Naku, si Lebron. Hop, hawak, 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 boy. Aabang sa pasa yan, boy. <laughs> oops. Wait lang, Kel. Oops, oops, oops. Oh, Di ko titira ito, Kel. Ah, pinaul ako, pinaul. Ang <laughs> papaul. Game, game, game. Ha lang. Wait lang, baka mag-choke tayo. Delikado. Ops. Boy, layo ka doon, T-boy. Papasok to May magkakat, may magkakat, may magkakat kill. May magkakat. May magkakat. Ah, wala. Tinira ko na lang. Agoy, ahabol ah, pa yan. Ay, wala na pala. Titira, titira, titira. Sabi na titira yan eh. Boy, titira ko na to, boy. Ay, anong nangyari? Hala. Ay, kako. Ay, sorry. Kita ba sa live? Hala, anong nangyari? Bakit? Adisi ka din, Kel? Kala ko ako lang. Di pa natapos yun. <laughs>